Guten Tag! Welcome to Berlin, isang lungsod na puno ng kasaysayan, resilience at modernong art. Simulan natin sa Brandenburg Gate, ang simbolo ng muling pagkakaisa ng Germany. Pero may mga kwento rin ng hirap. Tingnan mo ang natitirang bahagi ng Berlin Wall, isipin mo ang panahon na hinahati nito ang isang bansa. Ang Checkpoint Charlie, isang paalala ng Cold War. Ang history dito ay talagang heavy, pero importante. Ngayon tingnan natin ang bagong mukha ng Berlin. Ang street art, punong-puno ng freedom at expression. Ang art ang nagbigay buhay ulit sa lungsod na ito. At syempre, ang sikat na currywurst, ang pinaka-comfort food ng Berlin. Punta tayo sa Museum Island kung saan makikita mo ang world-class na mga koleksyon. At pagkatapos ng araw, nabubuhay ang nightlife ng Berlin. Ang lungsod na ito ay hindi natutulog, puno ng music at energy. Berlin, isang testamento sa pagbabago at pagbangon. Dito, ang luma at bago ay nagtutulungan. Salamat sa pagsama sa mabilis na tour na puno ng lessons at excitement. Auf Wiedersehen.